Yan mga idol, may love shout out pala sa aking mahal na si Lynn Pipito. Ayan, bukas maaga pa kami ni Papa punta doon sa bundok kasi maghugot kami ng kawayan doon. Takin namin yung kawayan. Kung hindi makuha yon kasi baka tuyong-tuyo na yun at daming biak-biak, ay yung kawayan na lang na buhay na mayroong bagin. Ayan, may love shout out pala sa aking mahal dyan na si Lynn Pipito at sa kanyang mga anak na si Bing Pipito, si Manilyn Pipito at si Christine Pipito at saka kay Marian, at saka kay Tantan at saka kay Bonso. Yan lang mga idol. At sa inyong lahat, sa aking mga viewers, ayan, may love shout out sa inyong lahat.
A few moments later.
Yan, yun papa ko. Yan, ito na po yung materialis sa kanyang bahay. Yan, yan po yung binuhat ko at saka yung dalawang malaki na yun, no. Diyan na pilayan yung balikat ko. Yan. Ito naman yung ginapas ng kapatid ko bago umalis. Yan, ito naman yung hinakot ko kahapon. Yan yung kawayan na yan. Tapos yun, mga kahoy na yun. At ngayon, pupunta kami doon sa bundok. Ayun, doon. Doon mismo sa taas. Kasi meron akong hatakin doon na pitong pirasong kawayan. Ayan. Yan, dyan kasi siya mga idol mag ano. Yan, dyan siya magpatayo ng bahay. Yan, pupunta doon sa kulungan. Yan. Ngayon ko po patayuin ito sa kuan. Ngayon buwan. Petsa otso. Grabe ang bunga ng ano, strapol mga idol. Ayan o. Ayan. Hindi gaano makita yung bunga niya kasi nakatago. Ayan, lalaki oh. Ayan. Tapos yun pa mga idol. Ayan, ang haba nun. Bigat pa naman. Ito na yung ano yun sa bahay niya, oh, kahoy. Ito naman yung binuhat ko kahapon. Ayan. Grabe. Ito talaga mga idol, oh. Napakabigat. Ayan. Tapos yun pa yung iba. Nag-ready na si Papa sa kanyang gamit. Ito din binangon pa.
Mura na ko na nakuha ko. Yan daw nakuha niya mga idol, oh. Yan. Yan daw yung binuhat niya. Yan, punta na tayo doon sa uh, ano, sa kuha namin ng kawayan. Doon yung banda mga idol, oh. Yan, dyan sa taas. Okay. Ang aking tito, may anak pagkain mga idol. Hmm. Bali, tatlo piraso yan. Yan ang bahay niya mga idol. Yan, nandyan na si Papa, oh. Ah. Ang bahay ni Tito Bibot. Yan. Siya lang mag-isa dito nakatira. Kaya dalawa sila ni Papa dito pag matapos yung bahay ni Papa. Yun. Kita ko sa inyo mga idol yung ano, yung kahoy na malaki na hindi ko talaga kayang buhatin. Napakabigat. Ito na yung dulo niya mga idol. Yung kalahati niyan, napasaan ko na papunta doon ka kahapon. Yun. Yun siya mga idol, oh. Yan. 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 Grabe mga idol, sobrang bigat. Kaya huwag na lang gamitin yan. Hindi kaya. Dito kami papasok. Pasok kami dito. Dito kami mga dumaan mga idol. Ito yung sinasabi ko, pag hindi ka sanay sa bundok mga idol, talagang ang hirap, di ba? Kailangan sanay ka talaga. Hmm. Biak-biak naman to. Ito daw yung hatakin namin eh. Tsaka yan oh, mga idol. Yan. Ito, pitong piraso daw to. Ay mga idol, hanggang dito na lang muna. Mamaya na lang. Kasi magka, mag hatak muna ako ng mga kawayan ha, mga idol. Yan ang mga idol oh. Ito yung kawayan na walang tinik. Yan, ito yung nakuha namin. Kaso lang hirap kunin kasi nga nakasuksok doon sa maraming punong kahoy at bagin. Tapos yan, maliit.
Ayan. Galing yan doon sa taas ng bundok mga idol. Yan papalabuhatin ko mga idol. Itong haligi ni Papa na to. Yung dalawang piraso yan. Yan, nahati na. Nahati na yan sa gitna mga idol. Yan naman oh, kasoy. Yung mga bunga ng kasoy nandito po, pero kinain na ng kan, paniki. Ayan. Yan. Yan ang bunga niya mga idol. Bunga ng kasoy. Grabe. Walang tinik yan mga idol, pero daming kati sa katawan. Grabe ang kati niyan. Kawayan na yan. Ayan. Ayan mga idol. Hanggang dito na lang nagtatapos ang aking vlog. Ayan. Kita-kits na lang tayo sa sunod ulit. Kasi sobrang hingal. Grabe. May sugat pa nga ako sa kamay pero bawal naman sa YouTube. Baka makita yung dugo. Bawal yun. Kaya, kaya shout out pala dyan sa aking uh, mahal na si uh, Lynn Pipito. Ayan, may shout out sa'yo dyan, mami. Yan ang aking mahal mga idol. At uh, napakabait. Lalo na din sa kanyang mga anak. Sa Kaibing, kay Manilin, kay Tantan, kay Christine, kay Marian, at saka kay Bunso. Ayan. Yan, dito na lang nagtatapos ang aking vlog. Kaya may shout out sa inyong lahat dyan. God bless. Bye bye. Mwah.